Umuulan na guys, kaya magtago muna tayo sa ating suot. Tago sa ato tayo sa ating puta. Kami, papasok daw kami dito, kainan daw to eh. Masarap, masarap daw yung mga pagkain dito. No, pupunta tayo sa loob, titingnan natin yung mga dish nila dito. Ito yung pintuan. It's already three o'clock A M. Ramen muna tayo dito sa Namba. three o'clock A M. Madaling araw. Happy New Year everyone. Bumati ka, bye. Bumati ka, bye. Bumati ka.
Happy New Year. Happy New Year.
Ikaw, bye. Happy New Year everyone. Ramen muna tayo bago tayo uwi. Pangtanggal ng tama. Ramen na sila. Hanap tayo ng ramen.